Ano po ba naging kasalanan ko? Bakit niyo ako pinaparusahan ng ganito? Ginahasa ako. Nabuntis pa ako ng lalaking bumaboy sa akin. At si Roberto, ang nag-iisang lalaking minahal ko, hinayaan niyo pang mawala sa akin. Sinubukan ko tapusin ang buhay ko. Pero pinigilan niyo ako. At ito! Itong bata sa sinapupunan ko! Gusto ko siyang mawala, pero hindi niyo ako hinayaan! Bakit niyo ba ako hinayaan mabuhay? Bakit? Bakit? Sagutin mo ako! Bakit mo ba ako binuhay? Bakit? Sagutin niyo ako! Bakit binuhay niyo pa ako?
Dahil hindi mo pa oras. Yun ang dahilan, anak.
Nay, wala nang silbi pang buhay ko!
Huwag mong sasabihin yan. Ang bawat buhay may halaga. Ikaw at ang batang yan na nasa sinapupunan mo.
Nay, ayoko na po. Hirap na hirap na ako. Pagod na ako.
Huwag mong sasabihin yan. Huwag kang susuko. Hindi ka naman bibigyan ng Diyos ng ganitong klaseng pagsubok kung alam niyang hindi mo kakayanin.
Nay, sobra na to. Sobra na!
Anak, kakayanin natin to. Magiging maayos din ang lahat. Malalagpasan natin to.